Hello mga katuppol, kas kagangay kinagangay. Mga kami maninin bakit ko tatta mga katuppol na. Kas makita nyo mga katuppol, kadok ni bakit ko tatta nga nabayangan nyo nakitkita nga mukbang mga katuppol anya. Kita nyo miti subo na ni bakit ko mga katuppol ah. Anya miti ni no. Tanyo nyo miti panagbuyabo ti ti panagngalngal na. Talagang kasla ti agbuyabo nga indoro. <laughs> Kasi ti sigod, pati karuba yung agringod, kiti mangmangan kami manini na mga katuppol niya. Ti sidami dita mga katuppol kit kwa niya. Perito nga bangos mga katuppol. Ken dami ti na brown na nga sardinas ken marunggay niya. <laughs> Adda pa iti pagsawsawa mi mga katuppol ne nga kwa. Nga soy ken sibuyas ken adamit sukana. Adda pa pachicharon na mga katuppol niya. O nya kano ne nagdakkilan din ni kwa nga ngak. Hmm, kumangan tayo mga katuppol niya. Amo ka, ah, taktaka kayo mga katuppol. Kadi dado mga pulot ko mga katuppol. Kit kwa, eh, tawan ni bakit ko mga katuppol. Napan ngamin isuna di Saudi Aran ni mga katuppol. Anya. <laughs> Napan isuna ngamin di Saudi Aran ni mga katuppol. Kit eh, kasangsangpit na laing idi, idi napan nga lawas. <laughs> Anya. So nga manganday mga katuppol, kita nyo mitingiwat na ni bakit ko ni mga katuppol. Nagdakilan tingiwat na. Sumbrek ti ubo nga kasla ulo ti pusa. <laughs> Pati jay chicharon nga isakmol na ni mga katuppol niya. Mamaminsan pa ilaing nga iguyod na gini, napanin sika. <laughs> Mangantay ti chicharon mga katuppol niya. Subunak ni bakit ko jay kinirog ngayon na po yung mga katuppol, madik kayat. Tahanak kami nga mga manganti ko mga katuppol, ti, ti nagpirito ni ti ura niya nga klase nga isda mga katuppol. Tapos ikirog mo dyan na po ngay mga katuppol. Manjak kaya tigas dyan mga katuppol. Dyan nagpirituan ti isda mga katuppol. Sa may kirog dyan na po tapos kanem dyan na po. Matik kaya tigas dyan mga katuppol. Kaya kaya't ko no, mga anak ti kinirog mga katuppol. Kit dyan ko mga katuppol. Adya separate latamit mga katuppol. Dyan baro nga mantika mga katuppol. Kaya't ko tigas dyan mga katuppol. Samto ipirito adya ipirito mga isda. Wenno tuyo, kas diyan mga katuppol, kit kayat ko ati kas diyan mga katuppol. Kita nyo man mga katuppol ni, nagadupay ti sibuyas na mga katuppol. At akang kanim oray naklangan, napangiwi mga katuppol, ta talaga nga medyo nagasang mit kin naalsimit mga katuppol. Hmm, kita nyo mga katuppol, ti pinangan ko ni, oh, nagdadakkilan ti subok, talaga nga agbuyabo pa ajay ngiwat ko ni, nga ngalngal. Ni, kita nyo, isiitak pa di bangus, no, talaga nga siya kuma ni Boy Tapang kit, talaga nga pati siit na kumakadik. Hamit ngamin nga siya ni Boy Tapang mga katuppol. Siya mit ngamin ni Boy Tuppol. <laughs> <laughs> Siak met ngamin ni Boy Tuppol mga katuppol. Kaya sugarod nga mga katuppol, ti tawag ko kanyayo mga katuppol eh. Mangan tayo mga katuppol. Hmm, nagimas ti pinpinangan ko ni mga katuppol. Ore ni bakit ko ni mga katuppol. Hmm, talaga nakapokus si Suta. Ore dandali di agkirimin nga manganin. Talaga nga isu ti focus na di manganin. Hmm. Agtaktaka kayo siguro mga katuppol nga nabayag nga kami nag uh, kadwa kinibagit ko nga nag-vlog mga katuppol ah. Kasti bagak mga katuppol kahit napan ngamin ni bakit ko dyan Saudi aran ni mga katuppol. So nga kasangsangpit na laing idi namin siyan kalma na. <laughs> Nagimas ti pinpin na kami di ba no, kitaan nyo kanyang mga katuppol, medyo naspilanak. So medyo nag-slow down na kijay. Sige, maninin anim, ti subok maninin. Uray no kastilaing ti sidaim mga katuppol no. Ah, kadom ti pamilya mga katuppol. Actually pala mga katuppol, yun napatagalog na kumit lang. Kadwami ni Mother Dear ko dita mga katuppol. Nga madaso na jay balkon nga mangmangan mga katuppol. Talo kami laing dito'y balay mi. Et ni Mother Dear ko nailasin siya na ta madina kano kaya ti pabidyo ta inangrak <laughs> jiro pa na. Anna kaya ti pabidyo ta inangrag kano jiro pa na. So napan ni Jeonig. <laughs> Manganday mga katuppol, kitaan nyo man, naglabay man ulit ni bakit ko mga katuppol, oh. Tilabay na talaga nga kaslatay hanga malagto ti nga pulo kit talo nga kabalyo. <laughs> Kitain nyo met kanyang mga katuppol, napanak nagala mga katuppol ha. Oh, nagimas ko na na pa ni bakit ko ni nga permiti pa nagbuyabo di pangal na. <laughs> Talaga nga napunpuno ti subo na. King kita nyo di labay na. Tagi may sami laing nga iwa dito mga katuppol, ti sidamit ta nga kwa. May sabukil nga bangus na mga katuppol. Kit siyempre, ti pamilya mga katuppol, iniwa-iwan binagkatalo mi lang ata mga katuppol. Tagkakay sa amin mga katuppol. Damit tintina brown na nga marunggay mga katuppol ken sardinas. Sa damit tinin ti pachicharon na mga katuppol. Agit mayatin mga katuppol ti siriknan. Mga mangantayo ah mga katuppol eh. Hmm. Iparparayag ko pa dyan si dako na ni mga katuppol nga bangusin eh. Hmm. Uri siniitin. Kano, katalaga nga banatak ta mabisinak na talaga mga katuppol. Akasin nyo tatalo tawin kita talo pulo nga aldaw nga hanak ka nagsida ti bangos. Nabayag nga hanak nagsida ti bangos mga katuppol. So nga kaslak na bisinan nga talaga. Ta nailiwan nak ti bangos mga katuppol.
May sabay sawsaw ti chicharon ni po, nyakan talaga mayat latta met ti sirrik na na. Simple nga panagbiag nga talaga ti probinsya mga katuppol eh. Ay, actually mga katuppol, ada pala iti dinner mi detan mga katuppol, tarabiin. Kis makita nyo medyo nalidim mga katuppol. Na di silaw mi gamin kite purpur to the pures gamin. <laughs> Nakapshot. Rabii detan mga katuppol, alas otso san ti rabii mga katuppol, de pinangami. Madama pa yung agtutudo dita mga katuppol, nagpigsa ti todo. So nga hang milata nga ininda na ti todo mga katuppol ha. Anmit nga lapid ti todo mga katuppol, tapno mangang kamay. So nga nangang kami na mga katuppol, oray madama ti todo. Bayam dita ti todo, kunak mit latan na. Basta mabsog ti buksit mi. Kita mangan tayo ah, mga katuppol. Et no, hangka pa mit nga nakapalo akan yami mga katuppol, iti konting uh, munting YouTube channel mi nga M M J Guzman mga katuppol. Eh baka naman mga katuppol. Pa papindot mit di J subscribe button kin di J notification bell mga katuppol. Ket di J dadumat ta nga baro nga subscribers tayo nga hang nga makamam mo kanyak mga katuppol. Kita taga taga Isabela na kaya mga katuppol, taga San Mariano. Napiklanak nga Ilocano mga katuppol, pero nagtatagalog din ako. Tingnan nyo ako. O yan o. Nagtatagalog din ako ng, ng konti. <laughs> Konti lang. Tsaka nag-i-English din ako mga katuppol. What are you doing in the morning? Ayan na mga katuppol, ang English ko naman. What are you doing in the morning? Hey, what are you doing in the morning? Yo, sabi ko naman ha. <laughs> Ang ganda ng English ko na. <laughs> Kain tayo mga katuppol. Namiss nyo ba kami mga katuppol? Kami mga katuppol, eh, namiss namin kayo mga katuppol. So, yan, nagbabalik kami mga katuppol. Mag-vlog ulit. Baka sakaling makapokus na kami na mag-vlog mga katuppol kasi paputol-putol yung uh, post natin sa YouTube mga katuppol. Ayan ba pala yung nakita, nakita yung dumaan mga katuppol. Yun pala yung mother dear ko mga katuppol. Ayan, si mother dear, kumukuha siya ng, uh, ng kanin. Uh, tingnan nyo mama niya mga katuppol yun, nagpipidot na siya ng, uh, ng chicharon. Chicharon ni Mang Juan. <laughs> Nagpipidot siya mga katuppol. Ayun na siya, oh, pupunta na siya sa, sa sala namin kasi ayaw niyang magpa-video kasi yung uh, mukha niya daw ay ng rag. <laughs> Mangan tayo mga katuppol ha. Pangan lang nga pangan ha. Awan ti bain-bain ha. Pangan lang nga pangan. Hmm. Kita niyo mit kita ni misit kumit mga katuppol mit ha. Mabalin mit nga ilaban iso na ti Miss Miss Pangkalawakan ijay Kalawangan. <laughs> Tayo mit ti panangalngal na mga katuppol, talaga nga pang mapobre. Talaga nga jingiwat na kit talaga nga kwa.
Agbuyabo pay ti panangalngal na. Uray met kanyak ani mga katuppol, kasla tay amom jay sunggungay nga nabisinan. Ay, napinis kanon ko na ni kunakon anim tani. Naibos ko latta met sika. Naimas latta met ti mangan sika uray no ti sidam laeng ket simple lang mga katuppol. Eh, naya sim mabsog ka latta met mga katuppol. Basta adda ti chicharon, eh mayatin mga katuppol. Isawsaw mo lang ti kwan mga katuppol. Ti suka, damit din ti sili na, sibuyas, kam ti toyo, mayatin mga katuppol. O, kasla ata, oh, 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 pakpakita ko, sakmol ko, oh, salap, salap, lap, lap. Yan mga katuppol, oh. Hmm. Naubot na ko na yung pagkain ko mga katuppol. Naubot ko na yung asawa ko na lang mga katuppol. Tingnan nyo yung subo. Uy, kadami ng subo niya, oh. Ang laki-laki ng subo niya. Pinapaspasan ko naman na yung uh, chicharon mga katuppol kasi naubot ko na yung kwan, yung uh, pagkain ko mga katuppol. Eh, tulad ng sinabi ko mga katuppol, eh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe naman sa amin YouTube channel mga katuppol, eh, baka naman mga katuppol, ha. At sisikapin ko mga katuppol na magiging consistent tayo mag-upload ng video natin. At eh, sweet naman mga katuppol, ha. Pinagatian pa niya nga chicharon. Ah, sana all, at sweet-sweet naman. Ayan mga katuppol, ah. Ayan mga katuppol. Ayan, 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 ayan mga katuppol, ah. Ayan, ah. Ayan, ah. Up, up, up. Ayan mga katuppol, ah. Ka-sweet, ka-sweet-sweet naman ng mag-asawang ito mga katuppol. Oh, tingnan niyo mga katuppol, yung asawa ko, nagdudukol na yung pingping niya. Parang sunggo na nagliming sa yung kwan niya ng bulsa niya. <laughs> Parang sunggo na nagbobolsa ng pingping niya pagkain. Pagkachalap-chalap nga naman ng chicharon mga katuppol, lalo kapag ano, yung bagong-bago, yung crunchy na crunchy mga katuppol, yung tumutunog talaga na pag kagat mo at talagang rasakachakachas, kunpan niya yung tunog niya. At hanggang dyan na lang mga katuppol. Kung hindi kayo pa nakapag-subscribe mga katuppol, pa-subscribe club live naman kami mga katuppol. Hanggang sa muling video namin mga katuppol. Bye-bye! Bye-bye mga katuppol!